Kahulugan ng lipstick sa panaginip. Ang mga lipstick sa panaginip ay maaaring maging isang nakakaintriga na simbolo ng may iba't ibang konotasyon. Maaari silang magpahiwatig ng pagpapahayag ng sarili, pagkababae, kaakit-akit o marahil ay isang pagnanais na mapansin o gumawa ng isang pahayag. Ang panaginip tungkol sa mga lipstick ay maaaring higit pa sa random na imahe. Maaaring ito ay ang iyong subconscious mind na sinusubukan maghatid ng mensahe o isang banayad na paalala tungkol sa self-perception at confidence. Sa artikulong ito, sinisiyasat namin ang mga potensyal na malalim na kahulugan at interpretasyon ng mga panaginip na may kolorete at kung paano ang pag-unawa sa mga ito ay maaaring maging maliwanag para sa iyong totoong buhay. Ano ang ibig sabihin kapag nanaginip ka tungkol sa lipstick? Ang panaginip tungkol sa mga lipstick ay karaniwan nagpapahiwatig ng pagpapahayag ng sarili, pagkababae o pagpapalakas. Maaari itong magmungkahi na handa kang ipahayag ang iyong mga saloobin at ipahayag ang iyong mga idea ng hayagan. Bilang kahalili, maaari rin itong magpahiwatig na nag-aalala ka tungkol sa iyong itsura at naghahanap ng mga paraan upang pagandahin ang iyong imahe o palakasin ang iyong tiwala sa sarili. Ang panaginip ng lipstick ay maaari rin magpahiwatig ng iyong pagnanais na maakit ang isang tao o humingi ng atensyon sa iyong paggising. Kahulugan ng panaginip tungkol sa red lipstick. Ang panaginip ng pulang kolorete ay madalas na sumisimbolo ng pagnanasa, kahalayan at kahandaan para sa mga romantikong relasyon sa iyong paggising. Ang pula ay isang malakas na kulay na nauugnay sa ating pinakamalalim na emosyon, kaya ang pulang lipstick ay maaring magmungkahi ng matinding damdamin na iyong nararanasan o hinahanap. Ang panaginip ay maaaring kumakatawan sa iyong pagnanais para sa atensyon o pagpapatunay. Bilang kahalili, maaari itong mga hulugan na tinatakpan mo ang iyong tunay na damdamin o nararamdaman ang pangangailangan na ipakita ang iyong sarili sa isang mas kaakit-akit o nakakahimok na paraan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maglagay ng pulang lipstick.
Kapag nanaginip ka tungkol sa maglagay ng pulang lipstick, maaaring sinasalamin mo ang iyong kasalukuyang matapang at kumpiyansa na estado ng pag-iisip o isang malalim na pagnanais na bigyang kapangyarihan ang iyong sarili. Ang pagkilos ng pag-a-apply o pagsusuot ng pulang kolorete ay maaaring sumagisag sa iyong pangangailangan para sa pagpapahayag ng sarili, pagnanais na mapansin o upang ihatid ang isang malakas, mapamilit na personalidad. Kung minsan, maaari rin itong magpahiwatig ng materialistikong mga pagnanasa o ang pangangailangan magpakita ng isang pinakamahusay na imahe ng iyong sarili sa iyong paggising sa buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa itim na lipstick. Ang panaginip ng itim na lipstick ay maaaring sumagisag ng isang pangangailangan para sa pagpapahayag ng sarili at sariling katangian. Ang itim ay madalas na kumakatawan sa misteryo, kapangyarihan at kagandahan. At maaari din magpahiwatig ng isang nakatago o pinipigilang bahagi ng iyong sarili na sinusubukan mong ibunyag o maunawaan. Kung ikaw ay may suot na itim na kolorete sa iyong panaginip, ito ay maaaring magmungkahi na ikaw ay nakakaramdam ng kumpiyansa at empowered o tinatanggap ang isang mas maitim, edgier na bahagi ng iyong personalidad. Bilang kahalili, maaari rin itong magmungkahi ng ilang anyo ng panlilinlang o pagtatakip ng tunay na emosyon na nagpapahiwatig na maaaring may itinatago ka sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa purple lipstick. Ang mga panaginip tungkol sa purple lipstick ay madalas na nauugnay sa espiritualidad, karunungan at intuisyon. Maaaring mga hulugan ito na nagsusumikap ka para sa isang mas malalim na koneksyon sa universo o sinusubukan mong maunawaan ang iyong pag-iral ng higit pa sa mga makamundong katotohanan. Pinagsasama-sama ng kulay purple ang kalmado ng asul at ang enerhiya ng pula. At sa makatuwid ay maaaring magpahiwatig na naghahanap ka ng balanseng diskarte sa iyong emosyonal na estado. Bukod pa rito, maaaring ipakita nito ang iyong pagkamalikhain o ang iyong pagnanais para sa pagpapabuti ng sarili at pagbabago. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pink lipstick. Ang panaginip ng pink na lipstick ay kumakatawan sa pagkababae, pag-ibig at pagmamahal. Maaari rin itong sumagisag sa isang pagnanais para sa romansa at emosyonal na relasyon. Ito ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay nasa isang yugto ng iyong buhay kung saan ikaw ay mas bukas sa pagpapahayag ng iyong mga damdamin o pananabik para sa mas malalim na emosyonal na koneksyon.
Ang mga panaginip ng pink na lipstick ay maaari ding sumasalamin sa iyong tiwala sa sarili at pagpapahalaga sa sarili. Marahil ay nakakaramdam ka ng kaakit-akit, masaya at madaling lapitan sa iyong buhay na gising. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa mga lipstick ay sumisimbolo sa pagpapahayag ng sarili, pagkababae at pagpapalakas. Maaari itong magmungkahi ng pagnanais na makipag-usap ng hayagan at pagandahin ang iyong itsura o kumpiyansa. Maaari rin ito magpahiwatig ng isang pagnanais para sa atensyon o upang makaakit ng isang tao sa iyong paggising.